Suntok at pagkahumali, ang di inaasahang pag-angat ni Devin Haney sa lightweight division. Si Devin Haney, isang tunay na propesyonal, hindi kailanman nagbalak na manatili sa lightweight division. Ang kanyang plano ay simple: kunin ang isang titulo, idepensa ito, at pagkatapos ay umakyat sa timbang. Ngunit ang tadhana ay may iba't ibang script.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on my channel, Basta Sports, J Melo.
Let's go. Basta Sports, J Melo.
Thank you.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Dinahas siya ng mga dating kampiyon na sina Yuriorkis Gamboa, George Linares, at Joseph Diaz. Sa pagdaig sa kanila, nabuo ang daang tinatahak ni Haney patungo sa pagiging undisputed champion matapos talunin si George Kambosos Jr. Ngunit, nang tingnan na niya ang pintuan ng paglabas, tinawag siya ni Vasily Lomachenko. Sumuko si Haney sa kagiliw-giliw na pagkakataon na makalaban ng isang 3-division titleist. Dahil sa tagumpay, nag-survey siya sa lightweight landscape bago nakaset ang kanyang mata kay Regis Prograis, ang matinding kampiyon ng WBC Super Lightweight, na tuwang-tuwa sa malapitang laban at nadarama ang kasiyahan sa hirap na nararamdaman ng kanyang mga kalaban.
Isang pagkatalo na lamang ang bumabakas sa kanyang record, at nauunawaan ni Haney ang hamon. Ngunit nahasa siya sa kahirapan. Iniisip ni Haney na patunayan ang kanyang kahusayan. "Ipapakita ko na may mga antas," kanyang pinatunayan. Habang lumalapit ang laban sa San Francisco, hindi makakasiguro si Haney, kahit na mayroon siyang napakalaking talento, sa hinaharap. Gayunpaman, ipinangako niyang ipapakita ang napakalaking agwat sa kanilang kasanayan. Sa kanyang isipan, wala nang pag-asa si Prograis laban sa isang manlalaban na nasa kakaibang antas.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.